Hello sir, good morning. Sir, pwede magtanong, uh, yung day off ko hindi nagbayad sa akin. Uh, pe, pwede ko ba yun masingil sa employer ko? Pati yung food allowance ko every month, three hundred. Ngayon, one year and two months na ako. Pwede ko ba yun masingil lahat, sir? Ayan, so isa pa nga, isa sa ating kababayan nagtanong, no? Uh, shout out sa iyo kabayan Maymay, ano? So paki-follow na rin kay Maymay para madagdagan yung kanyang followers. Okay, shout out po sa inyo. Ayan, kung may mga tanong kayo, pwede nyo i-comment and then sabay shout out ko na rin kayo. Okay? Thank you. Ayan, so una-una uh, madam, regarding po dun sa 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 comment mo kung pwede ba masingil yung ating amo regarding sa food allowance at yung uh, masingil yung employer ko yung, yung food allowance every month, pati din po yung day off mo. And first time ko nabasa, nakabasa ng ganitong comment, uh, problema, no? Ngayon lang ako naka, naka ano nito, nakakita ng ganitong concern. Para sa akin kasi madam, kung kung nasa kontrata nyo nakasaad doon, okay, na na kailangan magbigay ng three hundred real o pati yung day off, okay, pagka uh, ano, yun, pwede yun, pwede yung masingil. Pero usually yung kontrata, uh, may nakalagay doon free lodging, allowance, yung ganon, okay? Pero hindi yan nasusunod. Kung ang end of service nga, yung mga end of service natin, vacation leave, karamihan ng problema ng mga kapwa nating O F W, hindi binibigay yan. Hindi nga nagbibigay yung ibang amo, pero hindi naman lahat. Pero dito sa iyo, um, food allowance tsaka vacation leave na uh, ano, parang hindi yan sila ganun ka, hindi ka ano pinapansin, no? Kasi parang hindi nakasaad yan sa kanila na bakit obligasyon pa ba namin yon. Uh, swerte yung iba, no? Uh, pati pagkain binibigyan, may vacation leave, may once a week pa nga bakasyon eh. So ang bait ng employer. Again, hindi po lahat ng employer salbahe, ah. May mababait talaga. Pero kahit saan naman, kahit saan bansa, kahit nga sa atin, kahit yung amo natin, kapwa na nga amo natin, Pinoy, salbahe pa, mature pa sa ibang lahi. Okay? So hindi ko masabi to madam, sabi ang comment ko kay madam, try mo, wala namang masama uh, mag, magsabi do sa employer mo na kunin mo. Pero ito yung crucial, ma'am Maymay. Um, kung malakas ang loob mo, pwede mo sabihin yon kasi karapatan mo yun eh, kung yun ang nakasaad yun. Pero iyan yung magti-trigger din kasi, lalo na yung among babae na magmamaldita sa'yo, parang masyado naman tong abuso, may sahod nga na nga, tapos ganito ka pa, may, di ba? So, kung tutuusin guys, uh, obligasyon talaga yan. Kasama yan sa kontrata na may pagkain ka, may wifi pa, may bahay ka, o yung, yun nga, yung tulugan mo. Kasama naman talaga sa kontrata yan, kahit nga kami driver. Ang, ang inano kasi ni Maymay, gusto niya perahin. Yung sabi niya, allowance ko every month three hundred. Di ko alam kung nasa kontrata ay may allowance na three hundred. Okay? Uh, hindi ko alam kung saan bansa si Madam, wala siyang detalye, kaya di rin ako makapagbigay ng buong um, Sagot. So yun lang naman. So may may kabayan, i-try mo. Kung mabait naman yung amo mo ha, yung babae mabait naman. Pero kung alam mong medyo ano, uh, pag-isipan mo kasi yan ang magti-trigger na mamaya gagawan ka ng hindi maganda, medyo ano ka na, parang ganyan-ganyan, inabuso na sila, may sahod ka na. So mahirap tong ganitong ano, uh, mahirap tong uh, ganitong concern mo, madam. Okay? So yun, yun lang naman ma-advise ko. Wala akong sasabihin na sabihin mo or hindi. Basta nasa iyo yan. Ikaw nakakilala dyan sa employer mo. Okay? Eh, sayang din to eh, kung tutuusin, kung meron nga namang usapan three hundred, ah, ba, laking, laking ano na to, laking bagay kung saan bansa ka, madam. Diba? Pati yung vacation leave, hindi yan ano, hindi yan uh, kinukuha agad, agad-agad yung day off mo. Hindi man ako binabayaran yung day off eh. Yung vacation leave, okay, pwede ka mag day off pero yung i-convert sa cash, uh, hindi hindi si, si, hindi sila ganun ka ano. Pero kung may iba man, hindi, napakaswerte nyo ha, napakaswerte nyo. Kaya nga hindi lahat tayo O F W sinuswerte sa amo. Okay? Iba nga talagang walang pagkain, sarili mo pa. I'm sure ito si Maymay baka sar- sasabihin may food allowance siya, ina, pinaasa siya na ganun, di ba? Tapos hindi nga binibigay pera, wala pa siyang tunay na pagkain talaga. Hindi siya nagluluto nga siya pero uh, hindi ko alam kung kasambahay ito si Maymay. Kaya hindi ko uh, hindi ko masagot-sagot totally kasi wala akong buong information si Madam kung kasambahay ba siya, kung nasa clinic ba siya, nurse ba siya. So wala akong idea anong trabaho niya. Kaya ang hirap mag sumagot kung kulang sa information. Kasi ang binabanggit ko kasambahay, eh nurse pala siya. Eh ang nurse dapat may mga allowance yan, parang personal sahod mo yan eh. Ayun ang pagkaalam ko. Walang amo na babae na ganun. So basta yun lang, madam Maymay, no? I hope naintindihan yung sinasabi ko kasi nalilito din ako kasi hindi ko alam kung anong background ng trabaho mo. Okay? So yun lang, uh, kung may mga tanong kayo, comment nyo na lang dito. And then i-follow nyo guys, i-subscribe nyo yung aking uh, YouTube channel kasi i-upload ko rin to and doon ko rin isa, i-ano kayo, siya shoutout din kayo. At doon rin ako nag-upload about sa O F W. So mahabang mga video doon sa YouTube ko. Yun, please support my YouTube channel and tuloy-tuloy po ako magbibigay ng mga uh, tawag dito, mga information regarding bilang isang O F W para gumabay din sa inyo, no? Ako naman is nag-aaral din bilang isang O F W. So ito na yung magiging topic ko all the time. Okay? So pinag-aralan ko rin para makatulong din sa inyo. Okay? So hindi naman perfect o tama yung sinasabi ko as long na Uh, yun lang naman yung naalala ko, pero ikukurik ko rin yan once na eh mali pala. Okay? Sabi nga, nobody's perfect. Okay? Ang goal ko lang is makapagbigay ng advice, tulong. Kung may mali man ako, uh, i-correct nyo na lang ako sa baba. Magiging papasalamat pa ako sa inyo. Okay? Huwag lang tayo mag-away-away dito. Pare-pareho lang naman tayo, tsaka hindi naman ko binabayaran ni TikTok dito. <laughs> Okay? So yun lang. Follow niyo sa ano ko sa YouTube. Kahit papaano, malaking tulong na po sa akin yan. God bless and bye-bye.